Ako si Ian Paul Martinez Cabatay, also known as Insomnia Prince, isang sales manager at sinusuportahan ko si B B M. Magandang araw, Senator.
Hi.
So I am Ian Cabatay from Naic Cavite, also known as Insomnia Prince, isa sa mga millennial sa bansa. Senator, paki-explain po.
Oh.
Pag may Kiko, may Sharon ka.
Yung Sharon kasi naging popular na na terminology na ah, sa handaan, di ba?
Mm.
Mag-Sharon, magbalot, mag-take home. Kasi may handaan, maraming pagkain, di ba? Kasi gusto nating ah, tugunan itong problema ng gutom, kakulangan ng sapat na pagkain, mataas na presyo ng pagkain. Dahil dati tayong Food Security Secretary noong panahon ni PNoy, yun yung ating naging advocacy, paano tiyakin ang ating ah, food security ay natutugunan. Pag maganda na, di ba, ang palakad ng at suporta sa magsasaka at mangingisda, dadami ang kanilang ani, magiging mas productive. Pag marami ng ani, marami ng ah, supply ng pagkain, magiging mura na ang pagkain.
Ayun.
Pag maging mura ang pagkain, marami na tayong mabibili. At pag marami ng pagkain na nabibili, maraming handa, edi maraming Sharon.
Nandiyan na.
<laughs> Ayun. Kaya pag may Kiko,
May Sharon ka.
yun ang gusto natin mangyari. At ang halimbawa, consistent sa ating advokasya, yung batas na Sagip Saka Act, na yung gobyerno pwede nang bumili direkta sa ating farmers, na wala nang public bidding at tama ang presyo.
Mhm.
Malaking problema kasi ngayon, yung ating mga farmers, sa traders binebenta ang kanilang produkto sa mura o barat.
Alright.
In fact, may news one month ago na four pesos a kilo ang benta ng kamatis. Binibili ng trader sa farmer ng four pesos. Isang kilo eh, luging-lugi yun. Sinong gumastos ng pataba, fertilizer, labor? Bakit? Binibili ng four pesos, pagdating sa Maynila, one hundred pesos.
Oo nga.
Isang kilo. Ba't ganun kamahal? So yung batas na pinasa ko, Sagip Saka Act, pwede nang bumili direkta ang gobyernong lokal at national sa farmer sa tamang presyo. Kung ganun ang supply chain, direkta sa magsasaka, direkta sa palengke, pwedeng bumagsak ng halos seventy percent ang presyo ng pagkain. Patungan mo na lang ng ten pesos per kilo o fifteen pesos. So yung thirty plus fifteen, forty-five. Kalahati pa rin ng one hundred. Wala pa sa kalahati. Murang-mura, sixty pesos ang pwedeng matipid. Pag meron ka ng dagdag na sixty, eh pwede ka nang bumili ng iba pa. Bigas. So dadami. Meron na po tayong, may resibo na. Kasi no, naalala mo nung panahon ni PNoy noon, mga eight years ago, yung isang libong piso noon, o kaya limandaang piso, maraming nabibili.
Alright.
September twenty fifteen. The lowest inflation rate, sabi ng uh, NEDA, in twenty years. Kaya maraming nabibili yung isang libo at limang daan. Mababa ang presyo ng bilihin noon. Sino ang food security secretary noon? Ako yun.
Ay, ah.
Because For one year, hindi natin pinayagan tumaas ang presyo ng bigas. Mm. Talagang we did all the interventions, bumili tayo ng mura, ni-reject natin yung overprice, hinabol natin yung mga nagsasamantalang trader na tinatago yung bigas, kinasuhan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao ang mga ito, anim na regions throughout the country, nagkumpiska ng kalahating bilyong pisong halaga ng bigas na smuggled at inuunti-unti. After one year, bumaba na ang presyo ng bigas sa maraming areas ng hanggang tatlong piso at yun, lowest inflation. So, kayang gawin. Because any expert will tell you, if you manage rice prices and manage rice inflation, susunod na yung iba. And we've done it. So, kailangan lang gawin ulit. Kailangan ng good governance.
Paano niyo po matutulungan si Pangulong B B M para mapababa ang presyo?
Well, you know, sabi ko nga, walang kulay ang gutom. Kung makakatulong tayo sa administrasyon para pababain ang presyo ng pagkain at maibsan ang gutom, malaking bagay yon.
Mm.
Susi dyan is talagang bantayan ang importasyon, bantayan itong mga warehouse, uh, bantayan ang uh, pag-issuance ng mga permit, tiyakin yung suporta sa magsasaka.
Alright.
Huwag kang mag-i-import na isinasabay mo sa anihan.
Alright.
Kasi pag sinabay mo sa anihan, sasabihin ng mga trader maraming bigas. So hindi na, hindi ko na kailangan bilhin yung bigas, yung palay ng mahal. Kasi pwede naman akong kumuha nun eh. Bibili nila ng mura, i-imbak nila, papatagalin nila, hindi nila ilalabas kaagad, pagkat panahon ng mataas ng presyo, tsaka nila ilalabas. So dapat yun minamanage.
As a sleep health advocate, I think malapit din po sa inyo ang kalusugan, ang mental health.
Yes. Yes.
Ano pong batas ang inyong idadagdag para po makatulong sa mga kabataang nakakaranas ng sleep and mental health issues?
Alam mo, ang pinakaimportanteng batas na naipapasa ng Kongreso sa anumang taon ay yung budget. So itong uh, mental health issues, kung may pandemic ng COVID, nagkaroon din ng pandemic ng mental health. Hindi lang sa bansa, sa mundo, lalo na sa mga kabataan. Kailangan kasama sa programa ng Department of Health at kasama sa pagpopondo ng PhilHealth, itong intervention programs sa mental health. Pati ang access to mental health medication.
Tama po, tama.
Meron ng uh, mga gamot na maaring tumulong sa anxiety, A D H D, sa uh, depression, na hindi accessible. So kinakailangan ayusin yung aspeto ng programa ng gobyerno sa mental health at kumbinsihin din magbigay ng maraming scholarship. Kasi ngayon, yung psychologists, kulang na kulang tayo.
Tama. Marami na pong senador na nasangkot sa korupsyon. Kung mabibigyan po kayo ng tsansa na mabalik sa Senate, paano niyo po sila bibigyan ng parusa?
Well, dalawa ang sagot ko dyan. Unang-una, tungkulin dapat ng mga halal na senador na hindi masangkot sa anumang kasong anomalya. You start with yourself, di ba? And ako, three terms in the Senate, never Ako na involved sa anumang kaso, anomalya. Number two, kailangan natin palakasin ang system of justice natin. Kaya nga, ang isang advocacy ko is food security, yung isa is justice. We have to modernize our judiciary. Kailangan paramihin pa natin yung budget ng judiciary para mapabilis ang paglilitis. Sabi ito ni Chief Justice Puno, how can you have first world justice with a third world budget? So again, the biggest uh, single fundamental important law sa Congress is the budget. We have to uh, reduce yung shelf life. Hindi dapat six years. Ang average shelf life, six. Ang tagal. Dapat yan, maximum na yung two. Convicted na kaagad. Para pag nakita ng taong bayan at nung mga nag-iisip gumawa ng kalokohan na makukulong ka pala ng mabilisan, ay hindi ka nagagawa ng kalokohan. Behave ka na. Of course, in the end, it starts with us. Even in the Senate, merong mangilan-ngilan na hindi involved sa kurakot. Dapat sana yung ating mga kababayan busisiin.
Tama, tama.
Sabi ko nga eh, eh kung ang iboboto natin, eh meron palang record ng kurakot, may mga kaso, et cetera. Tapos nagrereklamo tayo, matindi ang corruption. Kung ihahalal din natin, kumuha na lang tayo ng bato. Pukpok natin sa ulo natin.
Tama, tama, tama.
Kasi yun din ang resulta. Sasakit din ang ulo natin dahil uh, sasabihin natin, eh, kurakot pala yung mga yan eh. Pero sana busisiin natin, di ba?
Okey.
Good governance, hindi nag-uumpisa yan dun sa mga politiko. Nag-uumpisa yan dun sa mga botante.
Mm.
Na piliin yung politikong hindi kurakot, di ba?
Tama, tama. So, yun lang po. Maraming salamat, Senator Kiko.
Salamat. Salamat din, Ian.